Ngayon ay magluto po ako guys ng uh, beef. Lagyan ko ng kapayas guys. Yan, para sa ating dinner kasi malamig dito guys. Gusto ko maghigop ng sabaw. Yan po ang aking garlic, luya at saka onion guys. Tara, mag-start na po tayo luto. Naglagay na ako ng oil. Lagyan, ilagay ko na guys ang aking onion. Igisa-gisa natin guys. Yan, igisa ko na din ang garlic. Tapos ilagay ko na din ang aking luya. Maghigop tayo ng sabaw guys. Malamig. Malamig, malamig. Yan, ilagay ko ng aking beef guys. Buo guys. Yan, mabango guys. Baliktad natin. Tapos lagyan natin ng tubig guys. Diba? Maglagay ako ng konting patis. Yan, para mag, ano siya guys, magkulay. Soy sauce. Naglagay ako ng konting soy sauce. Para mag, hindi siya mal, ano, maputla guys. Tapos lagyan ko guys ng chicken powder para may lasa ang ating ano guys, ang ating sabaw. Yan, ipakulo-kuluan lang natin muna dyan, dyan guys ang ating ano, ang ating beef. Mm, how much? How much guys? How much? Yan, maglagay na ako guys ng black pepper. Timplahan na natin guys ang ating ating baka. Lagay ko na guys ang aking papaya. Ang ating papaya, ang ating sili. Yan. Yan po ay okay na yan ang lasa. Ipa ano na lang natin, palambutin ang ating papaya.
Ang sarap guys. Yan, luto na po ang ating ano guys, ang ating baka at papaya. Maghigop tayo ng mainit-init na sabaw.